Naghatid na rin po ng tulong ang GMA Kapuso Foundation sa Guiuan, Eastern Samar, kung saan marami na nagugutom, nauuhaw at nagkakasakit na residente. Nakatutok doon live si Katrina Son. Katrina?
Maris, kasama nga ang GMA Kapuso Foundation, pinuntahan namin ang Barangay Pagnamitan dito nga sa bayan ng Guiuan sa Eastern Samar. Ang bayan raw na ito, Maris, ang isa sa mga barangay na may pinakamaraming casualties noong nalalanta ang bagyong Yolanda. Pagpasok pa lang ng Barangay Pagnamitan sa Guiuan, Eastern Samar, tumambad na sa amin ang sira-sirang mga bahay. Karamihan sa mga residente, tulala pa dahil sa nangyari. Kalunos-lunos ang sinapit ng mga taga rito. Karamihan nga raw sa mga residente dito nga sa Barangay Pagnamitan sa bayan ng Guiuan ay walang mapuntahan noong kasagsagan ng bagyong Yolanda. Kaya naman lahat raw ay nagpuntahan dito nga sa Barangay Chapel. Ngunit nag-collapse ang chapel na to na siyang ikinasawi ng ilan sa mga residente dito.
Pag-alon na ng ano, siguro umalon ulit. Doon may naramdaman naming umangat. Tapos ayun, umano kami. Sumisid kami, gumapang kami, tapos palabas na kami. Yung iba, sa sobrang bigat ng beam, hindi na nakalabas, naipit diyan.
Mahigit 100 daw ng mga residente ang sumilong dito. 18 sa mga ito ang namatay. Isa ang asawa at isa sa mga anak ni Marlon Marquez.
Nananawagan po ako ron sa kamag-anak ko ron sa Mandaluyong. Sana po matulungan niya ako. Kami dyan din sa Valenzuela. Kay Tio Cecilito at saka kay Tio Ate. Na sana matulungan niya ako dito kasi dayo lang din ako dito eh.
Gutom at uhaw pa rin ang reklamo ng mga residente ng Barangay Pagnamitan, kaya nagpakain ang Kapuso Foundation sa mga residente.
Maraming salamat po sa tulong niyo.
Maraming salamat po sa lahat ng tulong na binigay niyo sa amin.
Sa Barangay Poblacion naman, buong araw na pumipila ang mga tao para lamang makabili ng gasolina. Ang ilan, gagamitin daw ito para makalipat ng bayan. Karamihan daw kasi sa mga taga rito gusto na munang umalis para makapagsimula uli. Pati ang airport dito puno ng mga nagbabakasakali na makasakay.
O dalawang araw na kami rito. Tapos wala namang kumukuha sa amin dahil yung kumukuha para lang sa Cebu ang pasaheros.
Pwede po makasakay kami para Manila kay kawa mga bata eh.
Ngunit kahit mahirap ang pinagdadaanan ng mga tao rito, lahat nagtutulong-tulong upang muling makabangon. Nagpapasalamat din sila sa mga tumutulong sa kanila.
Marami na po nagsidatingan ng mga aid coming from national agencies, national government, sa mga NGOs, foreign aid, meron na pong dumating. Tapos yung provincial government po, ano na rin po, nakapagpadala na po ng mga relief goods. So, initially po, yung peace and order na kinatatakutan ko rin po, I mean, nangyari po, nung time na yon, na-control na rin po na natin.
Mariz, nagpapasalamat naman nga ang mga taga rito nga sa bayan ng Guiuan sa mga pakonti-konting tulong na natatanggap nila ngayon. Pero panawagan pa rin nga nila na sana raw ay madagdagan nga ito ng gamot dahil nagsisimula na ngang magkasakit ang mga bata rito. Mariz?
Maraming salamat, Katrina Son.